Good morning po. Ito na yung ating broiler. Yung broiler nating free range. Yan na sila. Hello. Ayan. Ito naman yung pakain natin sa mga baboy. Luto na yung kasaba. At dito meron pa din tayong lulutuin na kasaba pa. Ito. May isang sako pa dito. Tapos ito, mga kasama. Ito i-chop naman yan, papakain sa kanila. Eh lang ngayon, brown out. Di pa tayo natin magamit yung machine. Kaya maya-maya pa yan machop. Pero pwede naman yan i-mano-mano kung talagang wala pang kuryente. Matagal nga lang talaga. Dito, kumusta? Yung rabbit. Manok, kumustahin natin. Mga baboy natin dito. Ay. Mga biik natin, oh. Nakatulog. Kumusta na? Ay. Tulog na tulog ang mga biik. Oh. Tulog na tulog. Sama yung mami nila. Doon sa unahan, kumustahin natin yung mga alaga doon. Kumusta na mga broiler? Ba? Ay, mga broiler natin. Ilan sa mga broiler natin. Dito galing yung naka-free range kanina. Ayan yung ilan sa mga broiler. Tapos yung mga manok. Kita nila ako, bumabalik na sila. Pero yung iba dito, malayo. Yung mga pabo, wala dito. Malalayo ang napupuntahan. Yung mga baboy, kamusta na? Ito, lagi kong kinukumusta yung mga biik kung okay. Kasi minsan may mga nagka-diarrhea ang biik. Kailangan agad gamutin. Ayan, oh. Hello? Tulog sila dyan. Ang ganda ng pwesto, ha. Tapos dito naman. Kumusta na? 2, 4, 6, 8, 9. Aba, magaling na. May sugat tong isa na ito. In-spray ko lang nung wound spray. Ayan, oh, malakas pa rin. Simula nun, malakas siya. Kahapon, in-inject ko na yan ng iron. Nag-i-inject din tayo ng iron dyan sa kanila. Dito, kumusta na? Dito na nakaraan, nagka-diarrhea. Oh, merong, hindi, yung kabilang part. Kabila pala, ito sila, okay to. Dito nagka-diarrhea. Ino-observe kasi natin yan. Para dapat gamutin din kasi agad pagka ganon. Oh, okay yan sila. Yung bahay ng baboy dito, okay na rin. At dito yung panglima sa inahing baboy. Musta na? Yan, dino-double check natin lagi sila. Nagbubungkal dyan sa uling o kaya yung mga ano nila, oh. Mga ilong.
May mga uling. Itong malaki ng nauna, 19 piraso ito. Tapos may susunod tayo na 17. No, yung mga bagong panganak. Yan, dami ng biik natin dito. Kaya gumawa kami nitong housing. Ay, itong pabahay naman natin. Tapos na to, pwede na lagyan to ng baboy. Ang kuwan lang dito, papainumin lang namin. Wala kasi tayo pang yung inuman. Yan, malalaki to. Bawat isang room. So yung naunang biik, kung papalakihin dito, tapos yung sumunod doon sa kabila. Iba-ibang team. Tapos may free range tayo mga baboy dito. Ayan naman. Hello, kumusta man ah? Oh. Ayan yung mga free range sa ating baboy dyan sa loob. Oh. So ayan yung ating status dito sa bukid. Buo-buo na yung bahay nito. Napakalaki nito. Kasi kaya nito siguro mga 10 sa isang kwarto. Kahit nga siguro 20 biik, hanggang panglitsunin lang, kaya pa dyan. Hello. Kumusta na? So everybody okay? Chine-check kasi natin lagi. Kahapon umawas yung tubig namin dito, nalimutan namin yung gripo. Ayan o. Kaya tinaas ko to. Kailangan to nakataas para pag kuwan, madaling mapansin pag nakaagos siya. Dito banda. Basta na mga kambing natin dito. Oo. Yan may mga kambing namin. Tulog pa oh. Hello. Meme. Ayan, may mga tulog pa tayong kambing. Itong black pig natin dyan oh. Palakad-lakad lang kung saan-saan. Aba. Okay, sara muna natin to. Baka makalabas. Yan yung mga alaga natin dyan. Free range yan sila dyan. Palakad-lakad lang yan sila kung saan-saan nila gusto. Dito lang may tubig tayo. Pero magpapatakbo pa kaming gripo niyan. Papunta doon din pala. Kasi pag naglilinis, hindi na mag-igib ng malayo-layo. Patakbuhan lang yan ng hose. Kasi sabot naman na dito. Tapos yan kasi, babalik yan doon. No, kasi nandun yung kainan ng mga free range. No, tapos magpapatakbo na lang tayo hanggang dito. Yung mga baboy nating lima, nanganak na. Yung may susunod tayo si Black, buntis na yun si Black na baboy. Tapos yung dalawa naman, yan yung hindi pa. Ayan, ipapalakihin pa natin dyan.
Tapos ito naman, pagkatapos nila itong maawat na natin itong biik nila, ikuha na to, ibabalik na sila doon ulit sa free range area. Free range na ulit itong mga inahing baboy natin. Para doon, maano na naman sila, no? Magkakaroon na naman sila ng free life dyan sa loob. At makain na naman nila yung mga damo at mas malawak na bubungkal nila. Kasi tulad nito, no, nakatali sila, yung space na yan, oh, bungkal na bungkal nila yung paligid. Pwede na nga ito tamnan ng mais or kamuting kahoy. No, bungkal na bungkal. Eh kapag ka free range sila, mas malawak yung nabubungkal nila dyan sa loob. Mas malaking space. O, nandun nagsama-sama yung ibang biik, oh. Dahan-dahan nga rin namin sanayin itong mga biik na pakainin doon sa loob. Para kapag ka nag-awat na, kuha na, sanay na sila. Hindi na kami mahirapan pang makahuli. No, kasi napakahirap na hulihin ito at ito'y mabilis tumakbo. Lalo na't naka-free range lang yung mga biik. Sanay sila sa ganyan. Ayan. Tulog pa ito, oh. Ito yung unang nanganak na inahin, no? Meron siyang 2, 4, 6, 7. 8 to dapat, kaya lang yung isa na kuan, nakagat ng aso. Tapos mayroon din dito nanganak ng yan, 7. Tapos may namatay na isa na daganan. Yung isa naman nanganak doon sa putikan ng 7. Ay, yung isa din, hindi naman napansin, may isa pa palang nakabaon. Siguro nadaganan niya rin yun. So dapat dito itig kuan to. Ito ay 8, tapos 7, 7. No, so nabawasan tig isa yan. Pero itong bago natin, ito siyam, no, kompleto. Pero mayroon din diyang may sugat, pero so far naman mukhang gumagaling na kasi lahat ay malalakas. Yan, no. Yan sila, oh. Nagamot lang natin, tinatyaga lang natin ni spray yung sugat para hindi magkauod kasi yun yung nakakamatay sa kanila. Tide. Oh, saan na yun? Hindi ko na nga makita kung saan yung may sugat dito. Hello? Musta na?
Ayun po, marami pong salamat sa inyong pagsubaybay dito sa update natin, dito sa aming pag-alaga ng hayop. Muli po, happy farming!